Nako mga kagandahan, welcome, welcome, welcome dito po sa Mader's Point of View. Nako, ano pang ginagawa nyo? Mag-like na kayo, mag-share at mag-subscribe dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay kagandahan, kagandahan. Paano nga ba tayong gaganda sa ating buhay? Yes, nako mga kagandahan, welcome, welcome, welcome. Nasaan man kayong panig ng daigdig. Ang pag-uusapan natin ay kagandahan dulot ng stem cell at lakas. O di ba napakaganda pag-usapan yan? Kaya nga ho, I made it a lot easier for all of you. I get in touch with travel agencies, people who knows how to handle your travel, and people who will receive you in the other end of the country like Kota Kinabalu, Japan, Germany, or Bangkok, wherever you wanna go. Nandiyan po at aalalahanin at aalagaan kayo ng stem cell specialist. Unang-una, matapos kayong turukan ng stem cell, the next day, makikita nyo, rosy pink na ang mukha nyo. Mamumula bigla ang mukha nyo naturally without putting blush on. Ibig sabihin, yung stem cell ay nagwo-work na sa katawan nyo. Gusto nyo bang magantuyot ang inyong mukha? Gusto nyo bang patong kayo ng patong ng mga foundation? Gusto nyo bang ganyan kakapal ang nilalagay nyo sa mukha nyo para magmukha lamang kayo maganda? Eto nga eh, I heard to some big-time people in the country who have said that, wow, ang lakas-lakas ko and my skin is so good. Ngayon, yung kagandahan ng kanilang mga balat, ginagawa na nila ding sariling negosyo. Nag-iimbento sila ng kung ano-ano and they sell products. Ganon din po sa stem cell. May mga produkto din sila. Depende na sa inyo. Kung kayo ay masaya na sa stem cell, okay lang. Pero kung gusto nyo magkaroon ng supplement na molecular, that's even better. Alam niyo po ako, I'm past twenty-five, but I don't take the regular kind of vitamins. Wala na ako dyan sa mga vitamin E, wala na ako dyan sa mga vitamin C, wala na ako dyan. Nandun na po ako sa mga molecular supplement na prescribe ni walang iba ng kundi galing sa Harvard University. Walang iba, i-google nyo at malalaman nyo na kung sino ang mga nagsasabi nito at kung anong epekto sa ating katawan. Again, walang iba kundi si Doctor Sinclair ng Anti-Aging University ng Harvard.
I would personally say yes, dahil hindi ka gigising na, eh, eh, ganyan ka ng ganyan. Kasi nawala na yung sakit ng mga rayuma mo. Eh, alalahanin nyo, basta kayo umakyat sa edad na forty-five, automatic yan. Lahat ng sakit nandun na sa loob ng katawan nyo. Sample, ang lalaki, at the age of forty, lalabo ang mata. Okay? I would like you to know I'm past twenty-five, but I am twenty twenty because my eyes is fully lubricated. I have never allowed my eyes to get old, to get dry, because I know that it will give me pain. The only way how to do is lubricate, lubricate, lubricate. Marami pong nabibiling eye gel. Huwag kayong bibili ng mga eye drops. Dahil yung eye drops, ilalagay nyo, tutulo lang dito, will not stay in your eyes. Look for eye gel na pag nilagay nyo sa mata nyo, will stay hanggang umaga at klarong-klaro ang mata nyo. Alis na tayo sa pain, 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 pain na yan. And the only thing I can advise all and everyone is never, never, never be afraid to try anything and everything under the advancement of science. Huwag kayong matatakot dahil ang pinoprotektahan nyo ay ang sarili nyo. Oo naman. Well, kung maibalik man ang twenty porsyento ng utak natin, well and good. Kasi pati utak nga natin tatanda eh. Di ba? Maibalik man lang yung twenty porsyento, like Senator Juan Ponce Enrile daw. Aba, ano pang inaantay nyo? Si Senator Juan Ponce Enrile na mag-stem cell was like fifteen, eighteen years ago. But up to now, he's very, very sharp. Though I'm sure he is born sharp. Pero tinulungan din ng stem cell. Bakit naman aayawan yung tulungan kayo ng stem cell? Ang babae, miski walang sex life, is fine with them. But not with men. Ang lalaki, kada tatlo, apat na araw, si Junjun ay babangon. Kung ang asawa niya ay thirty-four, forty-four years ago or fifty years ago, sixty years ago, medyo mawawala na si gana, the urge. Kaya nauuso ang mga mistress na kung saan ang mga lalaki ay naghahanap ng mga batang babae because the younger women will satisfy their want. Ako naman, kung akong asawa ng forty, fifty years ago, At pumunta yung asawa ko sa bata who satisfies his want, let him go. Because hindi nyo naman gusto na rin. Hindi nyo rin kaya. Aminin natin ang katotohanan na pag tumatanda kayo, eh mawawala rin ang gana nyo. Kaya mga kababaihan, kaya hinihikayat ko kayo mag-stem cell. Dahil I have seen with my eyes, we have sent a lot of women in Germany, fifty plus, forty-five plus, menopause na. Pero pagbalik nila dito, nagkakaroon sila uli ng mens. Meaning, their hormones ay nababalance muli. Nagkakaroon ng hormonal balancing. At pag nagbabalanse ang hormones ng babae, nagkakaroon sila ng urge, nagkakaroon ng, nagsabi nga natin, nagwe-wet-wet uli, and that's good for women because it will not be painful for them. Dahil, sabi nga natin, miski naman matanda ka na, kailangan mo pa din naman. Through your wife, through your husband, or through others. What is good is, nagawa mo rin naman yung gusto mo. Sa babae, kailangan lagi din meron dahil mahirap din naman magkasakit sila sa ovary or sa uterus pagka yung kanilang semen ay will just stuck forever, baka maging leche flan na yan. Same thing with men. Pagka hindi rin na mag- nag-release, eh magkakaroon din naman sila ng sakit sa prostate. Diba? Why not help yourself kung matutulungan kayo ng stem cell? Oo naman, ang babae simple lang. Maglagay nga lang ng blush on, mag-lipstick, masaya na, masaya na siya. How much more kung gaganda pa ang kanyang balat. Again, to all women who are getting older, na ang stem nag-menopause na, hindi nyo alam sa sarili nyo, but all your skin will get dry at magkakaroon ito ng oil na magsisecrete ng hindi magandang amoy. Yung buhok nyo, same thing, magiging oily at magiging hindi magandang amoy ng ulo nyo. Just because nadadry na lahat sa katawan ng babae. Kaya nga ina-advise sa mga babae na to have pap smear every now and then para na ilalabas lahat yung mga dapat lumabas na hindi na nangyayari dahil nagkakaedad. Hindi niyo ba napapansin na karamihan ng mga women above sixty, ang mga perfume nila ay matatapang?
Yung bang malayo pa lang naamoy mo na. Yung mga Elizabeth Taylor perfume, yung ubod ng tatapang. Why? Kasi gusto nilang takpan yung sumisingaw sa katawan nila, which are naturally will occur because nga your hormones are not balanced anymore. You will tell me, how do I know this? I've been in the beauty industry for so many years, and I've seen a lot of women, and I've spoken to a lot of women. Before, somebody have asked me to talk about beauty secret to women. Pagdating ko, pagdating ko, nandatna ko yung mga babae, they're over forty plus and fifty. Nandun lang sila kasi kailangan nila magkaroon ng certificate na dumaan sila doon sa seminar ko. Dahil for the, yung upgrading ba ng government position, like yung mga seso-seso na tinatawag. You know, when I saw them, I told them that let's, let us not talk about how to be beautiful, but let's talk about hygiene. Ano yung nasa loob ng katawan ng babae na hindi nila alam na nagpo-produce na ng so much odor, ang buhok nila nagda-dry na, ang skin nila nagda-dry. Lahat yan. Magka-crack ang mga skin, yung mga matatandang lalaki, magtatanda ang balat, to a point na magiging psoriasis, na ang kati-kati na ang sakit-sakit. Even that, kayang gamutin ng stem cell. Bakit magdadalawang isip pa tayo? Yung iba sasabihin ng mga lalaki, ay, ang kati-kati ng leeg ko, ang kati-kati ng ulo ko, ang kati-kati ng balat ko. Makikita nila namumuti, kukuskusin lang ganon, nagpe-flakes. That's already psoriasis. If you don't believe me, go to your dermatologist, and your dermatologist will charge you a lot and will give you a lot of medicine for you to take. Okay? So my advice to women every day, forty-five and above, non-stop moisturize yourself, your skin, your body, everything. Pag naligo kayo, straight sa electric fan, patuyuin nyo mga in between your fingers, in between your legs, in between your toes, para walang matitirang mga basa, because itong mga basang ito na maiiwanan sa mga singit nyo will develop to a bacteria na magiging amoy later. Gusto nyo ba yan? Malayo pa lang kayo, iniiwasan na kayo. Alagaan po natin sarili natin.
Kung ayaw nyo ng stem cell, take care of yourself. Gaya ng sinasabi ko, iba ang early intervention kaysa naman nandun na kayo, may cancer na kayo sa ovary, may cancer na kayo sa uterus, kasi hindi nyo inalagaan ang sarili nyo. Ang sabi ko nga, ang buhay ng tao ay parang isang kanta. Meron itong simula at meron itong katapusan. Sana pagdating doon sa malapit sa katapusan, pahabain natin yung buhay natin, pagandahin natin, hindi para gumawa ng pera. Dahil bibihira lamang sa mundo yung aabutin ka ng eighty, ninety, and still very lucid at magaling sa negosyo. Karamihan ay pumapalpak na, nakakalimot na, dahil ito ay sa pagtanda. Sana pagtanda natin, anuman yung tinrabaho natin when we were young, at nakaipon tayo pagtanda, na itago natin yung para sa sarili natin, may natira pa tayo, i-share naman natin sa mga taong nangangailangan sa atin. It's just as simple as looking back, tumingin kayo sa likod nyo at makikita nyo na maraming tao ang gustong bigyan nyo ng tulong, na humihingi ng tulong sa inyo. Huwag nyo pong ipagkait dahil ito po ang regalo natin sa Panginoon Diyos. Dahil lahat ng pera natin, pag kayo nagkandamatay, hindi nyo madadala yan. Not even your pair of shoes. Yung pair of shoes nyo ilalagay lang sa gilid. Wala na. I'll give you a very good example. I have known a woman so rich, very, very rich. Sa kanya yata ako nagaya. Ang hilig-hilig niya sa magagandang alahas, bonggang-bongga mga alahas niya. And she has like five sons and two daughters. Nung namatay ang matandang babae, sabi ng isang anak na babae, akin na yung magandang alahas, isusuot ko kay mami. Ang sagot nung isa, bili na lang tayo ng magandang fake. Nakaburol na naman siya. Imagine that. Lahat ng pinaghirapan niya sa buhay will be nothing because you're gone. So, habang buhay tayo, tulungan natin ang sarili natin, magpaganda tayo, ayusin natin ang katawan natin, ang kalusugan natin, mag-stem cell tayo kung kaya, because yung iiwanan nyo na pagkakagulo at pag-aaway-awayan ng mga anak nyo na silang lahat ay magiging enemy to each other. Hindi na sila frenemies, kundi permanent enemies. Huwag nating mangyari yan. Ang gawin natin, pagandahin natin ang buhay natin para maalagaan natin sila.
Kung kayo ay singkwenta, sesenta, wag na kayo mag-ambisyon. Hello? Ano ba? Tama na yung pwede pang umandar si Junjun at wet pa si ate. Enjoyin nyo na lang yung buhay. Diba? Totoo naman nakakaganda ng buhay ang stem cell dahil uh, imaginein mo, ako babae, I'm already menopause. Do you know the side effect of menopause? My God, lagi kang mainit ang ulo, may hot flashes ka, magagalit ka dahil ang init-init ng pakiramdam mo sa sarili mo. Tapos, lagi kang galit because nga na-dry na ang iyong hormones. While stem cell will balance your hormones again. Doon lang, mawala na lang yung pagka masamang ugali ng mga matatanda. Okay na yan. Alam niyo ba na ang mga matatanda, eh nasa kanila lahat ang mga pangit na ugali? Masungit, mataray, madamot, hindi nagbibigay, gusto kanila lang. Yan ugali ng matatanda. Well, kung kayo ay pababatain ng stem cell at kayo ay hormonal balance again, masaya uli kayo sa buhay. Mag-dancing na lang tayo, sumayaw tayo ng sumayaw, magsaya tayo dahil sa stem cell. Ano pang inaantay nyo mga kagandahan? Nako, mag-share, mag-subscribe, mag-like, dahil like na natin ang buhay natin. Bata na naman tayo dahil sa stem cell. Call this number para dalhin kayo sa Kota Kinabalu, sa Japan, sa Germany, at sa Bangkok. At pag-uwi nyo dito, nakasmile kayo ulit. Dito lamang po sa Mader's Point of View.